Hello, what's up mga tol? May share na naman ako sa inyo na settings sa ating Facebook kung bakit madaling mag-init ang ating mga cellphone kapag tayo ay nagpe-Facebook o gumagamit ng Facebook app. Ganito yung mga tol, kasi dahil yan sa mga pinapanood nating videos araw-araw. Kaya ganito lang gagawin natin mga tol. Sundan nyo lang ito at makakatulong sa mga cellphone nyo para hindi na masyadong mag-init o hindi madaling mag-init o mabilis mag-init ang ating cellphone. Ganito ang gagawin natin mga tol. Sundan nyo lang ito. So una natin gagawin mga tol ay i-click lang natin yung Facebook app natin. Punta lang tayo sa ating Facebook. At kapag na-open na nga natin mga tol ang ating Facebook account ay punta lang tayo sa ating profile. Click lang natin yung profile natin. Pagkatapos nyan mga tol ay click lang natin tong 3 dots dito sa may gilid. At dito nga ay makikita natin mga tol yung activity log. I-click lang natin to. At dito nga mga tol ay swipe lang nga natin ito pakaliwa at hanapin natin yung videos watch. At kapag nakita nyo na nga itong videos watch mga tol ay i-click lang natin ito. At dito nga sa videos watch mga tol ay makikita nyo yung mga pinapanood nyo araw-araw. Simula nung nag-create kayo ng Facebook nyo mga tol, dito nyo makikita yung mga pinapanood nyo araw-araw. Di ba mga tol, sobrang dami niyan. Ito yung isang dahilan mga tol kung bakit madaling mag-init ang ating mga cellphone kapag tayo ay nagfe-Facebook. Kaya kailangan natin itong burahin mga tol, para kapag gumagamit tayo ng ating Facebook account o Facebook app ay hindi agad-agad nag-iinit ang ating mga cellphone. Kaya i-click lang natin tong clear video watch history and then click yung clear para ma-delete na nga lahat yan mga tol, at hintayin lang natin. Dahil medyo matatagalan nga ang pagdi-delete nito dahil sobrang napakadami nitong watch history natin mula nung na-create natin itong Facebook account natin. At ilang saglit nga lang din mga tol ay madidelete na nga ito. At para nga hindi na mabilis mag-init ang ating mga cellphone kapag tayo ay nagfe-Facebook. So ayan mga tol, sana nakatulong to sa inyo. At kung bago ka pa nga lang dito sa aking page ay pakiclick na nga rin yan follow button dyan sa tabi ng aking pangalan para updated ka nga din sa mga bago kong upload na videos. At maraming salamat mga tol.